When you think you're right, you never need me. When you touch your hands, baby, you catch me wherever I fall. Okay.

Pagkita tayo tayo na sa sanda. Kung saan? Kung saan? 30 minutes, di ba tayo nakapunta doon? Hindi tayo nagsound Ay, tayo Oo. Hey, SK, di sa Anapay, tubunog. Sa Anapay kahapon sa exam. Oo, si Janine yun? Okay, SK. Na no, kasi ako kasi nililipat kayo itong oh. gikinig ako. What? Nakikinig rin ako habang <laughs> nag oh, <pa>. <laughs> you know, e ako Sino si? Ako! ano ka ba ka-headset kaya ako? Naka-headset ako, sorry. Ah, naka niya sir ngayon. Huwag yan, Huwag yan, sabi niya? Kaya nag-sorry ako. Hindi diretsyo. Pero handa ngayon, nakita? Siyempre, naka-cover ka. Ano, eh. <laughs> Haan, dapat hindi na al alalakay ang gilip ko. Ko? Oh. Nak nakita naman niya ni Chef Forrest to? Dahil lang pag nag-register pero pag pinipindot mo kasi baka tinikturan mo nga ah. yung mga kanya Yung mga... yun? Mga... Ano uh. yun? oh, yung... Bose yun. Kaya sana yung pa yung makakonsultin niya may sa trap. Sa akin, Jim, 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 Jim,